Umamin ng New People's Army o N P A sa pagpatay sa dalawang miyembro ng militar sa Goa, Camarines Sur. Sa Pangasinan naman, namatay ang isang lalaki sa pamamaril ng kanyang mismong ama. Yan at iba pang balita sa report ni Charis Victorio.
Inamin ng New People's Army o N P A sa kanilang website na sila ang nasa likod ng mga insidente ng pamamaril sa Goa, Camarines Sur. Isang miyembro ng Citizen Armed Forces Geographical Unit o C A F G U at isang informant ng A F P ang binaril ng grupo noong Martes ng gabi at Miyerkules ng madaling araw. Ayon sa tagapagsalita ng Tomas Pilapil Command ng N P A, sinentensyahan ang mga biktima dahil umano sa pag-aangkin ng lupa ng mga magsasaka at pag-eespiya raw sa N P A. Wala pang pahayag ang militar. Sa San Carlos City, Pangasinan naman, pinagbabaril ang isang lalaki ng sarili nitong ama habang natutulog sa kanilang bahay sa barangay Pangalanan. Ayon sa asawa ng sospek, nagkaroon ng away ang mag-ama noong Miyerkules. Hindi naman tinukoy kung anong pinag-awayan nila. Sumuko ang sospek sa pulisya. Inamin niya ang kanyang nagawa. Patay naman ang isang negosyante matapos pagbabarilin sa kanyang bahay sa Peñarrubia, Abra. Ayon sa pulisya, may dalawang lalaking gunman na pumasok sa bahay ng negosyante. Nakaligtas naman sa pamamaril ang isang kaanak ng biktima. Nakatakas sa mga hindi pa nakikilalang salarin. Charis Victorio, Nagbabalita, Pilipinas.